Hi guys, so let's do the panyapon. So yung ulam ko is bangus. Daing na bangus. So syempre, uunahin natin yung tiyan. So this is my favorite part of the bangus. Then let's do the sawsaw. Feeling ko kulang tong kanin ko sa akin. Sarap. So, hindi na ako nakapagluto ngayon. Kaya nag-order na lang ako. 7 na ako nakalabas ng gabi. Buti na lang yung nasakyan ko is van ulit. Na hanggang dito na sa loob ng subdivision. Kaya mabilis na ako nakarating sa bahay. Pagdating ko, order agad. Maya-maya, andyan na. Diba? So, sobrang laki ng bangus. Actually, oh. Pwede ko pa tong iulam hanggang bukas ng umaga. So, hindi ka nalugi dito. Kasi pag nagprito ka ng bangus, mahirap yun eh. Talsikan. Ito, 65 pesos. What's this one? Buto ng kalamansi. Kala ko kung ano. Gutom na talaga ako.
Okay. Carry na siya.